Meron akong bibigay sa inyong tip, best food para po makatulong ng husto sa mga mataas ang sugar. Ito ang pagkain na pwede nyong isama araw-araw sa diet ninyo, sa meal.
Tama po. Meal. Every day.
Okay. At malaki maitutulong nito para manumbalik yung lakas ng endocrine system at unang-una ng inyong lapay. Number one, katulad ng
Fatty fish, salmon, sardines, mackerel. Dahil sila po ay merong matataas na omega-3.
yan, omega-3. Number one is fatty fish. Number two,
Leafy and green vegetables, kagaya ng spinach and
okra. Okay. So, pwede kayong kumuha ng spinach. Nakakatulong po yan para pababain ang sugar level o glucose. Next.
andyan din po ang cinnamon.
Ayan.
Andyan din po yung